Good morning po mga kamix. Welcome to my vlog. Sana po ay maibigan niyo to ang aking vlogs. Manood po kayo. Ito po nga. Dito po kami ngayon sa Cubao, sa P. Tuason. Dito kami ngayon nakakuha ng project. Ayan ang aming Bombay na kasama na. Punta nakahubad na parang dire, parang N P A. Uh, may tali pa sa <laughs> Pero puti lang yung kanyang tali, kulay puti. Kumbaga, hindi sasapak sa labanan. Nagpakahubad tong mga kasama ko. Ito, oy! Oh, tayo nang galing naman, diba? Tignan ko yung mga hagod mo kung paano yung mga pektos mo dyan.
Puta yan!
Ah, pukaw na yo!
Ayan!
Anyari dyan?
Ano nangyari?
Ah, dodoble ka dyan. Pakita, sumablay, sumablay ang ating kaibigan. Sumablay ka dyan ng kapiraso. Gagawa ka kayo ng ano dyan, sasapian mo yan.
Siyempre.
Palibhasa kasi may sapi ka.
Sobrang
Ayan, ating pong ah uh,
Sobra yung taba sa taas niya.
maliit kasi yung
Hindi, yung eh, sobra niya sa baba, marami.
hindi, bengkong yung kisame, kaya pumunta sa loob. Kaya nang
Dre, oh, dre, pataas dre yung ano, kisame.
oo, oh, oh.
Ay, tama yung guhit eh, oh.
Ay, paano yan?
Eh, puta mo, sandali lang yan, oh. Wait lang ha, huwag mo muna ko, ano, picture.
Ayan, pinicturan ko na nga eh.
Baka malalaman nila yung mga secret dre.
Oo, ah, ganun. Sige.
Sino mo
Ayan, ating libutin muna ang ating uh, project dito.
Ibutin mo muna yung asi asyenda natin.
Ayan. Madugo po yung aming binaklas, napakadikit. Ayan po, naiiwan yung mga pandikit. Yan pa yung aming aalisin. Pero ayos lang, basta may trabaho.
Ano yun, ano, pusa ka na kalaban.
Ayan, no? Ayan, no? Medyo madugo, pero ayos lang naman.
Yaw.
Walang problema yan. Kasama ho talaga sa trabaho yung ganyan. So, ayun mga kamex. Ito po yung aming ngayong project. Siguro maghapon eh, dadalihin na namin ito para ano, bukas, pahinga na. Lunes, bubuto na.
B B M.
So, ayun mga kamix. Yan ang ating uh, ano ngayon, project. Mamaya po, pagkatapos na namin itong i-install, eh, bibidyoan ko ulit para makita niyo ano yung ano. Ito yung ano, before, before yan, tapos mamaya after, pakita ko sa inyo. Tapos dito pa, yan ito. Babaklasin pa natin itong mga to. Yan, hanggang dito. Babaklasin. Marami-marami pa, pero maaga pa naman. Kaya yan. Sa mga kamix, antabayanan niyo mamaya ang aming video sa ano, pagtapos na.
Ayan po mga kamix. Tapos na po tayo mag-wallpaper. Ang ating ginamit na wallpaper ay brickstone. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Hmm, ganda. Malit lang po siya, kaya lang may baklas. Kaya medyo natatagalan kami. Napaka, napakahirap ng baklasin, madugo. Ayan po yung kanto. Tinira ko po yan. Mataas. Ayan. So, ayun mga kamix, ang ating panibagong finish project ngayon. Ito yung uh, poste. Yan. Okay. Salamat. Bye-bye. Pawisan.